Binalaybay ni Nana Janita.
Ako sining bata, bata man gamay-gamay, bisan unsaon ko sa pagkiay-kiay, amo ra man gyapon ang akong kagamay. Bisan sa pamisti, dili gid maangay. Higdang mo pungko sa katring may banig, ulon sa ulunan, luha ang nagailig. Bayran sa panyo, kanyo may kasakit. Mapatay na gid, ohoy mga langit. Kang diutay pa ako, wala ka naluyag, anay sang dako na buot ka manghagad. Butangan ta, Nonoy, diutay nga libertad, but-on ta galing, mamunga ang tanglad. Mamunga ang tanglad sing pito ka bato, kuwaon ko ang apat, ibilin ko ang tatlo. Magumok ang bato, parehas ang itlog. Maputi sing klara, mapula ang batog. Butangan ta, Nonoy, diutay nga bertod, but-on ta galing, maghubas ang lahod. Maghubas ang lahod, parehas kalsada. Among paagian kung kitang kaslon na. Iagi ta anay sa Santa Iglesia, kung matahom nga altar ang pagaludhan ta. Urbina, Nonoy, kondisyon, kung ikaw mabana nakon. Sa palad ta ikaw pakan-on, sa sabak ta pahigdaon. Humayo ka lang sa akon, dili ikaw malinuibon. Sobra pa, Nonoy, ang makita mo sa akon.